So hello guys, good morning po. For today's video, uh, may papanoorin po tayo para aware po kayo sa mga pamilya nyo or sa mahal nyo sa buhay. Lalong-lalo na sa mga gustong magbarko, sa mga nag-aaral pa lang, para may idea po kayo kung gaano po kahirap, uh, kadelikado. So tingnan nyo na lang po sa video para alam nyo. Thank you. Tara.
Sa bidyong ito, pag-uusapan natin ang anim sa pinakapangunahing mga dahilan kung bakit lumulubog ang barko sa karagatan. Since ako ay isang seaman vlogger at maraming mga subscribers dito sa channel ko ang mga aspiring seaman, so marami sa kanila ang nangangarap na makasakay ng barko o di kaya naman sila ay may asawa, kamag-anak or kaibigan na nagbabarko. So interesado sila sa mga kwentong barko. Kaya naman naisipan ko na gumawa ng video vlog uh, topic for today regarding sa paglubog ng barko. Sa ganitong paraan, maaaring magkaroon kayo ng ideya at maiwasan in the future yung ibang mga aksidente or yung mga dahilan kung bakit mangyayari ito. Sa kabutihang palad, never pa ako nakasakay or naka-experience na lumubog yung barko na sinasakyan namin. Or di kaya na muntikan ng lumubog, never pa talaga. Wala pa akong experience na ganong klaseng emergency, yung abandoned ship. Pero ganun pa man, gusto ko sa inyong i-share yung iba't ibang mga bagay or iba't ibang mga dahilan kung bakit ba nangyayari yung mga ganitong aksidente. Ang una sa ating mga pangunahing listahan ng paglubog ng barko ay yung tinatawag na collision. Ito yung pinaka-common na dahilan kung bakit lumulubog yung mga barko. Pwedeng collision ng barko sa barko or banggaan ng barko sa barko or yung barko bumangga dun sa pinaka-puerto or dun sa infrastructure sa puerto, o kaya naman yung barko bumangga sa may jetty, or for example, yung barko bumangga sa offshore platforms or sa iba pang infrastructure sa gitna ng dagat. Pwedeng collision sa mga iceberg. Sino ba namang hindi makakaalala dun sa paglubog ng barkong Titanic, yung cruise ship na bumangga sa iceberg. Yung iba namang collision, pwedeng uh, yung barko nabahura or tumama sa malalaking bato, pati na rin dun sa mga coral reefs. So dito masasabi natin na ang collision ang isa sa mga pangunahing dahilan kung bakit lumulubog ang barko sa karagatan. Ang susunod sa ating dahilan ay yung mga tinatawag na bad weather, yung mga bagyo at mga malalakas na alon. Meron ngang kasabihan na walang barko ang kayang labanan or kayang tapatan ang inang kalikasan. No ship can fight Mother Nature. At actually, sa totoo lang, dahil sa mga bagyo, dahil sa mga malalakas na alon, dahil sa mga bad weather na to, marami ng barko ang lumubog noong mga nakaraang panahon hanggang sa kasalukuyan. Kahit anong laki pa ng barko mo, kahit gaano kalakas yung makina mo, pero pag ang kinalaban mo si Mother Nature, yung lakas ng alon, lakas ng hangin, isipin mo yung alon, Aabot siguro sampung palapag o ten stories hanggang fifteen to twenty stories na building. Kayang-kaya niyang lamunin yung barko mo kahit gaano pa kalaki yan. Isang hampas lang ng alon na matsambahan na mapatagilid yung barko mo, tapos hampasin ng hampasin, tataob at tataob yan at kayang palubugin. Bukod sa malalakas na bagyo, nandiyan dyan din yung mga ipo-ipo, yung mga hurricanes. Actually, naka-encounter ako niyan. Nakita ko, apat na hurricanes na sa harapan ng barko namin. Mabuti na lang, nakapag-decide agad sila kapitan, yung officers on watch sa bridge, na mag-change course, na iwasan namin yung mga buhawi na yon. Usually, sa panahon ngayon, may mga weather forecast naman na tinatawag, binibigay na yung ruta, at nakikita na namin kung may bad weather. So, pag may bad weather, it's either Uh, pabagalin yung andar or bilisan yung andar para malampasan yung bagyo. Ang susunod sa ating listahan ay yung tinatawag na equipment breakdown. Ito ay napakasalimuot na sitwasyon, lalong-lalo na kung tumirik yung main engine or yung mga important machinery sa barko, especially during the critical situation. Halimbawa, yung main engine ng barko tumirik sa gitna ng bad weather. Hinahampas kayo ng mas lalakas na alon tapos biglang tumirik yung main engine, hindi mapaandar. So paglalaruan kayo ng alon at eventually pwedeng palubugin talaga yung barko nyo. So ano pa ba yung ibang mga critical situation? Example, yung barko ay naglalayag padikit ng puerto, busy. Kunyari maraming barko sa paligid, nandoon sila sa channel or sa kanal. Or for example, during maneuvering, pumalpak or pumalya yung isang critical machinery. For example, padikit yung barko sa puerto or pabitaw yung barko sa puerto. So yung importanteng machinery tulad ng main engine, for example, pumalpak, or yung generators, or yung steering gear mismo, or yung rudder, or yung propeller, o di kaya naman yung bow thruster. Isa man sa mga machinery na yan, critical equipment na yan, ang masira or mag-fail or pumalpak during maneuvering operation, malaki ang epekto niyan sa ship's operation at pwedeng mangyari, pwedeng mag-cause yan ng collision, pwedeng bumangga yung barko sa barko sa paligid or dun sa mismo sa puerto at mabutas yung kostado at pasukin ng tubig at eventually maging cause ng paglubog ng barko sa dagat. Ang susunod sa ating listahan ay dahil sa gera. Pwedeng napadaan yung barko sa war zone o may digmaan nagaganap dun sa bansa na yon, tapos dumaan yung barko sa karagatan nila, pwedeng atakihin sila nung nagbabantay dun sa border na yon. Actually, sa atin nga, yung mga mangingisda, di ba, binangga ng China. Lumubog yung bangka ng mangingisda dahil collision, binangga sila nung barko ng Chinese Navy. So, teritoryo na natin yun. Actually, technically, teritoryo ng Pilipinas yun. Pero wala tayong kakayahang protektahan <laughs> yan. So, anyway, ayoko makisali sa politics. Balik na lang tayo dito sa mga pirata ng Somalia, for example. Yung modern Somali pirates, alam naman natin, meron yung mga advanced weapons o mga bagong armas na pwede nilang gamitin para itira dun sa barko na dumadaan sa may Gulf of Aden sa may Africa. So, pwedeng rocket launcher or R P G, tirahin yung barko nyo, tapos nabutas, pwedeng lumubog yung barko nyo, <laughs> di ba? So actually, wala naman talaga napabalita na aksidente lumubog yung barko dahil inatake ng mga pirata. Actually, yung mga pirata gusto niyan ay kunin yung mga pera, kagamitan doon sa loob ng barko or i-hijack, i-hijack mismo yung barko, dalhin doon sa Somalia. So hindi nila intensyon na palubugin yan. So ang susunod sa ating listahan ay ang flooding, yung tinatawag na pagbaha doon sa loob ng barko. Actually, hindi naman agad-agad lulubog yung barko. Siyempre, may mga compartment, may mga cargo holds, may mga watertight doors. So, depende sa lakas or sa dami ng tubig na papasok sa loob ng barko, dyan madedetermine kung gaano kabilis or gaano katagal bago lumubog yung isang barko na binaha or nag-flooding sa loob. So, yung flooding, maraming dahilan kung bakit nangyayari yan. Sa ibang mga barko, sa majority ng mga cases, kaya nagkakaroon ng flooding ay dahil sa hull damages o nabutas yung kostado ng barko. So, pinasok ng tubig dagat. So, pwedeng yung hull structure ng barko ay dati nang merong crack, maliit na crack. Tapos, syempre, umaandar yung barko, naglalayag, kinakargahan ng iba't ibang kargada. Tapos, eventually, dahan-dahan, paglipas ng mga panahon, lumaki ng lumaki yung crack at eventually, nag-cause para mabutas or magkaroon ng hull damage. Isa pang posibleng dahilan kung bakit nagkakaroon ng flooding, for example, flooding sa loob ng engine room. Halimbawa, may maintenance o may tinatrabaho, binuksan yung sea chest, yung takip ng sea chest ay nakatanggal. Or for example, nagtatrabaho sa isang seawater pump. Halimbawa, in overall, tinanggal or nagpalit ng mechanical seal dun sa pump. Tapos, yung isang pump yung nakaservice, yung isang pump dapat naka-isolate. Ang problema, nagkamali sa pagbubukas or pagsasara ng mga valvula. Uh, namali ng binuksan, yung kabila yung nabuksan, yung ino-overall. Tapos, papasok yung tubig doon, syempre pressurize. Tapos, nung isasara na, nasira yung valvula, <laughs> hindi maisara. Eventually, magpapanik na yung mga taga-engine room at yun na, pwedeng bumaha. So, another example ng flooding, this time sa cargo hold naman. Siyempre, yung cargo hold, wala masyadong tao doon, hindi laging pinupuntahan. At for example, may maintenance. Halimbawa, yung isang ballast tank ay kailangan inspeksyonin ni chief mate. So, papasukin niya yon. So, bago niya pasukin yon, siyempre, kailangan buksan muna yon. At bubuksan yung manhole, tapos i-ventilate yon, tapos i-drain syempre yung tubig sa loob. So sabihin natin tapos na mag-inspection sila bosun, sila chief mate or si kapitan, tapos na, tapos na yung trabaho nila doon sa ballast tank, lumabas na sila at dapat isasarado na yung manhole. Ang problema, napagpaliban muna yung pagsasara ng manhole kasi sabihin natin break time or tanghalian na or alas singko na, pwedeng bukas na lang natin isara yan since wala namang gagamit dyan. So maglalagay na lang natin tayo ng notice doon <laughs> sa ballast control console. Pero nagkamali, halimbawa may isang opisyal, si second mate or si third mate, nalimutan niya, or si chief mate mismo nalimutan niya, nakabukas pala yung manhole doon, tapos nag-transfer siya ng ballast water doon sa tangke na yon.
Pwedeng mag-cause yun ng flooding. Siyempre, hindi mapupuno <laughs> yung tangke dahil bukas nga yung manhole. At eventually, yung tubig maghahanap yan na mapupuntahan at dahan-dahang mapupuno ang compartment ng cargo hold kung nasan man yung manhole na nakabukas na yon. So actually, napakadaming pwedeng mangyaring iba't ibang insidente, aksidente or senaryo na pwedeng mag-cause ng flooding or eventually lumubog yung barko. So ano ba ba ang flooding? Pwedeng damage, na-damage yung hull dahil nga nabahura, nabutas yung kostado, siyempre papasok yung tubig, or bumangga yung barko. Pagbangga ng barko, nabutas yung <laughs> compartment ng barko, papasukin ng tubig, pwedeng lumubog. Pwedeng yung mga tubo, pwedeng yung malalaking tubo ng mga seawater pipes o freshwater pipes ay na-overpressure, sumabog or pumutok, uh, lumabas yung tubig doon, o yung mga flanges, uh, bumuka at tuloy-tuloy <laughs> na yung pag-agos or paglabas ng tubig, babahain na yung barko. So imagine mabasa yung mga generator sa loob ng engine room or yung main switchboard, pasukin ng tubig <laughs> at, at mabasa yung electrical equipment dyan or electrical component. Siyempre, pag nabasa yung mga yan, magkakaroon ng blackout at domino effect na yan. <laughs> Magkakaroon na ng emergency situation at eventually, yung mga tao, yung mga crew ay hindi na makakapagdesisyon ng mabuti dahil magpapatong-patong na yung emergency situation at it can lead to abandoned ship. So ngayon, pag-uusapan natin ang pinakahuli sa listahan ng mga pangunahing dahilan ng paglubog ng barko sa dagat. So ito ang tinatawag na human error or incompetent personnel. So maraming aksidente, major or minor, ay nangyayari dahil sa pagkakamali ng mga tao. Siyempre tao lang tayo, nagkakamali, pwedeng nakalimutan, pwedeng napabayaan, at pwedeng hindi talaga binigyan ng atensyon o hindi talaga ginawa yung proper maintenance. So pwede natin sabihin nakalimutan, nakaligtaan, napabayaan, or kahit na ano pa mang dahilan, ang sisisihin pa rin ay yung mga crew sa bandang huli. So napakahirap maging seaman dahil sa'yo lahat babagsak yung sisi, lalo maging kapitan ka o maging chief engineer ka. Sa'yo lahat, yung unang tanong, bakit hindi gumana? Bakit nasira? Bakit tumirik yung main engine? Bakit nag-blackout? Bakit hindi gumana yung mga generators nyo? So, bakit lumubog yung barko? Masasabi ko, hindi naman kagustuhan ng mga crew. Siyempre, ayaw nila ng sira, ayaw nila ng trouble. Gusto nila safe sailing lang. Pero may tinatawag kasing swerte yan. May tinatawag na tapat-tapat, sa'yo na tapat na nasira ng <laughs> ganyan. Tapos sumabay pa na nasa bad weather kayo, or padikit kayo ng puerto, or nasa critical situation kayo nung mangyari yung breakdown ng machineries. Siyempre, magkakaroon ng investigasyon yan, checkin yung mga maintenance record, yung mga testing records, at iba't iba pang mga record. So, maghanap ang opisina ng C C C N at kung ikaw ang matsambahan, ikaw ang may kasalanan <laughs> kung bakit lumubog yung barko. Sasabihin nila dahil sa'yo, Hindi mo napabayaan mo yan, hindi mo ginawa yung trabaho mo, kaya ikaw ang may kasalanan. So napakahirap maging seaman, isipin nyo yun. Pwedeng lumubog yung barko at buhay mo yung nakasalalay dyan. Halimbawa, lumubog yung barko sa gitna ng karagatan, pwedeng hindi na kayo matagpuan kahit kailan. So pag lumubog ang barko, hindi lang mga material na bagay, hindi lang yung barko ang mawawala, hindi lang yung mga kargamentong karga nito. Ang pinakaimportanteng nandiyan dyan sa loob ng barko ay yung mga crew na nagtatrabaho dyan, mula kay kapitan hanggang kay messman. So napaka-importante na gawin ng bawat isa ang kanilang parte at wag pabayaan ang kanilang mga trabaho para hindi dumating sa point na kailangan nilang abandonahin yung barko or mag-abandon ship dahil lulubog nga yung barko. So paano mga kaleki, maraming salamat sa pakikinig at panonood sa video natin ngayon at naway wala nang lumubog na barko, wala nang ibang mapahamak na mga seaman na naglalayag sa karagatan. Thank you very much for watching. Maybe gagawa ako ng susunod na video anong gagawin mo pag lumubog yung barko. At hanggang dito na lang. Hanggang sa muli. Paalam.